Mga idol, welcome po muli sa ating channel. So, kasalukuyan po tayo nandito sa aking garden. Mag-harvest po tayo ng alugbati. Yung aking pong tanim na mga ampalaya ay halos nagkandamatay na. Ayan, hindi na kaya ang init dito. Pero yung talbos natin kamote, yung talbos ng kangkong, eh, medyo ano pa o at na-harvestan po natin yan, eh, kaya medyo konti na lang. Mayroon pa bagong tanim tayo dyan. Ayan, natin na po umpisahan ang pag-harvest ng ating alugbati leaves. At tayo po magigisa ng sardinas, mga idol. Ayan na. Ilagay natin. Ayan. Time check po rito, medyo mainit na po, alas 9 na po rito sa amin. Yung init ay medyo ano na, matindi na. Alam mo na mga idol ha, at tayo mag-harvest na. Harvest natin mga idol at tayo po ay magluluto na po ng ginisa sardinas with alugbati. Ayan. Halos nakalbo na po yung alugbati natin, pero okay lang po yan. Ayan na, tayo ay hugasan na po natin ito at para mailuto na natin mga idol. Ito na yung ating mga panahog mga idol. Ayan. Garlic onion, ginger, sili, at ito yung dahon ng alugbati. At siyempre, andito na po yung sardinas. Isa lang po dahil isa lang naman po ako. Okay po yan sa maghapon na ulam. Atin ang umpisahan ang pagluluto. Mga idol, nandito na po tayo. Ito kung napapansin nyo, meron tayong mais piraso. At yan na lang po. Okay po yan, lagyan po natin ang sardinas. Natin. Lagyan po natin ng tubig. Ayan. Antay lang po natin kumulo. At lalagay na po natin ang mga paninda. Ayan, kumulo na po siya. Lagyan na po natin ang tubig.
Sa ating asin. Ayan natin ng konting paminta. Ayan. Ating haluin. Lagyan natin ang sili, pampalasa rin po. Haluin na natin ang alugbati. Yan. Dami rin eh, no? Okay yan. Fresh na fresh galing pa sa garden. Takpan na po muna natin, ha. Antayin lang po natin siya kumulo ulit. Ayan na po ang ating finish na luto, ang sardines with alugbati leaves. Thank you for watching, mga idol. Kain na lang. Ayan na po ating luto, sardines with alugbati, mga idol. Ayan ang ating luto, sardines with alugbati, mga idol.